Maraming salamat po, Mister President. Mga ilang paglilinaw lamang po. Siguro po hindi naman tayo abot ng ah, alas siyete ng gabi po, ah, Mister President.
<laughs> four thirty pa lang.
<laughs> Mister President, despite capacity building measures, many L G Us still score very low under the seal of good local governance criteria. Gusto ko pong malaman, Mister President, ano-ano po yung mga indicators that are consistently very, very low uh, in their performance nationwide?
Your Honor, Mister President, ito po kasing S- S G L G has become complicated, no? Um, through the years. So the D I L G decided to trim down um, ito pong ano nila, no, clustering uh, into three. Ito pong una yung fiscal management, second is is disaster preparedness and resilience, and last but not the least is uh, innovation, Mister President, para po mas uh, uh, this will be a sim- the simplification of the S G L G framework um, by grouping the from original ten uh, governance areas, ngayon po ay tatlo na lang, Mister President.
So, nasimplify po sa tatlo magmula sa sampung indicators. Ano po ang relative weights po ng natirang ah, indicators? Halimbawa po, kung tatlo na lang, baka yung isa fifty percent, yung dalawa twenty-five twenty-five, kaya one hundred. Tama po ba yun?
Mister President, they're still uh, finalizing and crafting the final criteria. Wala pa ho, uh, at present, no, Mister President. And also, just to note, um, ito pong S G L G, uh, which uh, at present is uh, an annual award for all L G Us, will now be uh, every three years, no? Para term-based na po ang kanila pong innovation. Um, the rationale being, Mister President, uh, Your Honor, They, uh, there are about four point five million man hours that is being wasted um, in the conduct of the S G L G awards uh, from the D I L G personnel, Mister President. Kaya uh, gagawin po nila. Wala pa yung L G U dito, Mister President. So, if you include the L G U, sa abot daw ng ten million man hours. So, kaya po yun yung rationale why they will now make it term-based. So, every three years na po ang S G L G.
Very laudable po kasi ang objective nito. Ah, kailangan nating masukat yung kakayahan po ng bawat L G U sa kanilang ah, pamamahala, paggugobyerno sa kanilang mga constituents. Kaya po naging interesado ako na makita ko ano-ano itong mga indicators na ito. Realistic po ba ito? At paano po no quantify? Bigyan ko po kayo ng halimbawa, Mister President. Ah, sa kagustuhan ko po noon, nung nasa ako'y mababang kapulungan ng Kongreso, ah, meron, ako po kasi ay na-inspire doon sa isang index na ginagawa po sa bansang Bhutan. Ano po? Meron silang smiling index, yung, <laughs> yung happiness index. So, naimungkahi ko po doon sa dating NEDA, ngayon po atay DepDev. Pumunta po ako. Ako pong mag-isa ang pumunta eh. Dahil sa gusto ko pong sukatin, ano-ano po yung mga indicators na pwede natin gamitin para lang malaman natin masaya ang isang tao o hindi. Tinawag ko po yun tentatively, Mister President, na ngiwi o ngiti. Kasi po nakangiwi, medyo <laughs> mabigat ang kanyang problema. Ano po? Pag nakangiti, medyo masaya yon. Ang ginawa ko po, nagpunta po ako sa opisina ng NEDA. Siyempre po, ang NEDA ay mga talagang uh, iginagalang po natin dyan sa paggawa ng mga indicator. Sila naman po ang ating mga national income accountants. Nakipag-meeting po ako sa kanila. Inabot po siguro ako ng mga dalawang linggong nakikipag-meeting. Ah, tulungan niyo po akong maghanap ng mga indicators para lang po mer meron na po akong mga respondents po eh, na organize ko na po sa bawat ah, probinsya. Tingnan niyo po itong aking ah, bilang ng mga respondents. Ah, kung tama, ang kulang ko na lang po yung indicators.
Pwede, ako po ay pinangakuan, Mister President. Tuwan-tuwa po akong umuwi at ah, alam ko sa sabi po nila, in two months' time, we will be able to uh, assist you at uh, maaari pa po nating uh, i-train ng konti yung mga respondents po ninyo. Weekly naman po kasi yung uh, gusto kong mangyari. Para sa ganun, halimbawa sa week na ito, medyo ngiti po yung ano, nakangiti kung masyadong maganda yung pagkakangiti o konti lang ang ngiti o kaya nakangiwi. Napakalaking bagay po kasi doon para nasisiyasat natin kung nakakaganap po tayo sa ating mga tungkulin o kaya nakikita nila yung ating ah, araw-araw na pamumuhay kung bumibigat o hindi. Kaya po napaka-interesado sa akin ito dahil hindi po ako nagtagumpay. <laughs> Akala ko po two months lang, naghihintay po ako. Inabot po ng two years. Inabot po ng limang taon. Hanggang sa nakalimutan ko na po, Mister President. Gusto ko nga po sanang uh, itanong nung uh, budget hearing, kaya lang nakalimutan ko rin po eh. Maganda po ito ah. Pagka nasusukat po natin yung sa governance ng local governments, nagiging ah, guide din po natin kung sino-sino yung nakapagbibigay ng kasiyahan sa ating ah, mga leaders at napapasaya po nila ang kanilang mga constituents. Tama po ba ako, Mister President?
Yes, we agree with Your Honor, Mister President. Talagang uh, through the years, yung S G L G um, really um, created ano, no, awareness on the on the different L G Us to really strive and uh, to try to get uh, this award. Parang ano na ito eh, um, bragging rights ika nga, pero at least they are improving their ordinance, uh, their, their uh, governance in the process as well, Mister President.
Napaka-importante po kasi, ah, Mister President, yung nakapagpapasaya tayo, napaliligaya natin ang mga constituents sa mga programang atin pong ah, ah, ginagawa. Katulad po ng ginawa ng ating ah, Secretary Jonvic Remulla, sa aking palagay po ay kailangan po ay meron siyang commendation dito. Napansin ko po kasi noong January twenty twenty-five, ah, inalis niya na po yung criteria na dapat po yung nagsusupply ng mga fire trucks. Meron na siyang ah, parang ah, record ba ng performance, ten to fifteen years na siya yung meron siyang record na ganun. Ibig sabihin, kung halimbawa po ay nakapag-supply lang kayo ng one year, two years, hindi kayo qualified. Kaya po sa, la- sa loob ng halos dalawampung taon, napansin po niya na sa Bureau of Fire, dalawa lang po ang suppliers, Mister President. Parang na-concentrate sa dalawa sapagkat maaaring ganun po ang mangyayari dahil sila-sila na lang po ang nagsusupply. Pero nung alisin po ni Secretary Jonvic yun, lumilitaw po ah, yung mga sumunod na binili po nilang fire trucks, magmula po sa fifteen million bawat isa, naging eight million po. Sa makatwid, nakatipid po sila ng seven million sa bawat ah, unit po ng fire trucks. Ito po isang ah, bagay na kailangan pong ah, mabigyan ng commendation ng ating mahal na secretary. Congratulations, ah, Secretary Jonvic. Ano po ba itong E C C D, Mister President?
It's uh, Early Childhood Care Development Council, Your Honor, Mister President.
Early Childhood
Care Development.
Care Development. Hindi po ba sa D S W ito, Mister President? Sa inyo na po ba ito? Eh bakit po napunta kayo sa pag-aalaga ng mga bata? Eh, hindi po bang inaalagaan nyo mga pulis at saka mga bumbero? Bakit po pati bata ang inaalagaan nyo na? Baka po kayo ay...
Your Honor, Mister President, uh, tama po kayo. Dati po ay na, that was under, that was before under D S W D. But since uh, most of the daycare centers are in the L G Us, barangay halls, no, may, may mga sa barangay halls, so it was transferred to the D I L G, D I L G supervision, Mister President.
Nakabuti po ito, ah, Mister President. Meron po tayong maibibigay ng mga datos o pangyayari na mula po sa D S W D ay kayo na po ang kumupkup dito sa responsibilidad na ito, Mister President.
Your Honor, Mister President, uh, that remains to be seen as uh, this will only be implemented uh, uh, this coming May twenty twenty-six.
Ang alam ko po itong E C C D, Mister President, sa DepEd po ito eh.
Co-chair po ang uh, D I L G and the DepEd, Mister President.
So sa makatwid po sa pag-aalaga po ng dalawang ah, ahensya, DepEd at D S W D, minabuti po nilang ibigay na lang po sa inyo, <laughs> Mister President. Tinanggap naman po ninyo ng buong puso, Mister President.
Your Honor, Mister President, it will be DepEd, uh, yes, DepEd and D I L G, since it is, it is uh, stipulated uh, now under the law, uh, under an R A, R A one two one nine nine. So, co-chair po talaga ang D I L G and DepEd uh, po, tungkol po sa E C C D, Mister President. Mister President.
Mister President, meron pong special provision ngayon doon sa reimbursement ng expenses na kanilang ginasta sa anti-smuggling and economic subvers- uh, subversion operations. Bakit po, Mister President, why is there a need for reimbursement of expenses specifically for anti-smuggling and economic subversion operations? Hindi po ba ito'y parte na rin ng inyong ahensya sa usual operations with corresponding uh, budget allocations?
Your Honor, Mister President, according to our D I L G Secretary, they have not received any reimbursement, no? They uh, just request. Um, they, ano yung request?
Uh, malaki kasi ang performance ng P N P at saka P N P, P N P sa anti-smuggling ng cigarettes at saka agricultural products.
So, nag-aantay ng...
Additional funding.
Your Honor, Mister President, they are um, also to add that they are uh, uh, requesting for additional funding because uh, the, the, the P N P plays an important role in the anti-agriculture smuggling, uh, ag- ag- anti-agriculture economic sabotage, especially when it comes to ano nga yun? Sa, sa, sa cigarette.
Kaya pala, uh, sa economics, kaya pala,
Ito po. In uh, in the oil and ano?
Oil and agricultural products.
There's oil and agricultural products and even uh, cigarettes. Malaking bagay po yung uh, nagiging uh, papel po ng P N P, you know, um, in arresting uh, those violators. So po yung re- that, so that's why the reimbursement of expenses incurred in the anti-smuggling and economic subversion operations, I they are requesting, no, so that they can uh, perform better yung kanila pong uh, enforcement um, capability. Kasi ngayon po, kumukuha sila ng pondo kung saan-saan. So for them to be able to um, to uh, perform their tasks as uh, mandated by the anti anti-agricultural economic sabotage law, they are seeking for um, requesting for um, reimbursement of expenses incurred, Mister President.